Sumama ka lang kay Uncle Pepino. Naintindihan mo ba? Sige na. Good morning po, Manang.
Good morning.
Manang, paano magpunta sa San Pablo?
Sa San Pablo? Bata, bakit gusto mo magpunta sa lugar na yon?
Nabalitaan kong madaming Italianong nakatira doon.
Oo, madami nga, pero madumi sa lugar na yon. Sa norte, tatlong bloke tapos kumaliwa ka at tumawid sa tulay.
Salamat po.
Oy, teka muna. Nahanap mo na ba yung dalawang tao na sinasabi mo sa akin kahapon?
Hindi.
Sino ba kasi sila? Yung hinahanap mo?
Uncle ko at mama ko.
Uncle mo at mama mo? Ibig sabihin, iniwan ka nila sa bahay mo?
Hindi po. Maraming salamat.
Marco!
Huh?
Marco! Saan ka pupunta, Marco?
Kapag hinanap ako sa'yo ni Uncle Pepino, pakisabi nagpunta ako sa number 12 San Pablo para hanapin si Domenico Noche.
Noche?
Ang sabi sa akin ni Senyor Moretti, matutulungan ako ng taong yun.
Pero hindi mo to sinabi kagabi.
Baliwala kahit sabihin ko sa'yo.
Meron ka bang iniisip na gawin?
Wala akong iniisip. Kahit anong gawin ko, hindi ko talaga mahanap si Mama kahit nasaan pa.
Marco!
Kakausapin ko si Senyor Noche para magkatrabaho. Hayaan mo na lang ako mag-isa.
Ibaon mo. Dala ko sa'yo kagabi.
Salamat.
Marco.
Ha? Ito ang San Pablo. Bata, kilala mo ba si Senyor Domenico Noche? Doon siya nakatira sa bahay na yon. Salamat.
Oo.
Makikiraan.
Kuya, ito ba ang bahay ni Senyor Noche?
Ito nga, pero wala siya ngayon.
Saan ko kaya siya mahahanap?
Paano ko malalaman ang bagay na yun? Huwag mo nga ako istorbohin.
Ah, pero si Assemblyman Moretti ang nagsabing hanapin ko si Senyor Noche.
Moretti? Si Assemblyman Moretti ba?
Opo.
Bata, bakit hindi mo kagad sinabi yan sa akin? Halika, pumasok ka muna sa bahay ko.
Pero si Domenico Noche ang hinahanap ko.
Ako yun. Ako si Domenico Noche.
Ano?
Sige, sa loob na lang tayo mag-usap. Sige, maupo ka na muna. Sige na. Bakit ka pinapunta ni Senyor Moretti sa akin?
Kuya, kaya ako nagpunta dito. Kailangan ko ng trabaho at magpapatulong ako sa'yo.
Trabaho? Tulungan ka? Hindi ka naman pala pinapunta rito ni Senyor Moretti.
Pero kuya, sinabi ni Senyor Moretti na puntahan kita at magpatulong ako sa'yo.
Sandali nga lang. Ang sabi mo, sinabi ni Senyor Moretti, natutulungan kitang makahanap ng trabaho.
Opo, kailangan ko ng pamasahe pabalik sa Italia.
Ha? <laughs> Huwag ka magpatawa! Pamasahe ba pabalik sa Italia? <laughs> Malaking pera ang kailangan para bumalik sa Italia. Kung ganun kadaling kumita, mananatili pa ba ako sa barong-barong na ito? <laughs> Grabe! <laughs> Kuhanan mo ako ng tubig sa likod mo. <laughs> Mag-iipon ng pera para bumiyahe. <laughs>
Tapos ka na, Fiorina? Wala akong gana.
Problema yan. Si Marco, padalos-dalos talaga siya.
Magiging maayos siya, huwag kang maglala.
Si Marco nagpunta doon para maghanap ng trabaho.
Bakit ba? Siya ba ay sigurado na talaga na wala ang mama niya dito? Tama, Fiorina. Lumabas kaya tayo at tumulong maghanap ng impormasyon. Pwede yon. Tama. Sa mga organisasyon.
Tama na! Tama na yung sinasabi mo. Ulitin na lang kaya nating itanghal ang madramang istorya natin dito.
Anong istorya yun?
Yung pinalabas natin sa Rancho Balbosa, malaking kinita nun.
Ha? Ayokong gawin yun!
Fiorina, wala akong pakialam kung ayaw mo. Ang istorya ay walang saysay kundi maihipo ang puso. Kailangan paiyakin ito ang mga manunood para tumago sa puso.
Kunyari, anong mangyayari kung gagawin namin?
Ano ka ba? Bakit ba hindi niyo ako maintindihan? Kapag nagustuhan ito ng madlang manunood, ang mga tao sa Bahia Blanca ay mapapansin tayo. Pagkatapos tatanungin ko silang lahat, gusto niyo bang magbigay ng tulong para makita na muli ni Marco Rossi ang hinahanap niyang totoo niyang mama? Kaya dahil doon ay magsisimula dito sa Bahia Blanca ang paghahanap sa mama ni Marco Rossi. Ganun kasimple.
Kuha ko na. Sige, gawin natin, Fiorina. Para yun kay Marco.
Palitan natin ang istorya. Uuwi sa Italia si Marco at ang mama niya ay buhay.
Hindi pwede.
Bakit hindi pwede?
Kailangan umiyak ang mga manunood. Kaya dapat mamatay ang mama niya.
Fiorina.
Ayos, tapos ang usapan. Senyor!
Ha?
Mainit pa sa mga taong bayan ang matagumpay namin pagtatanghal kagabi. Kaya mamayang gabi, nagdesisyon ako magtanghal ng isa pang mas kagigiliwan na palabas. Sigurado pagkakakitaan natin to.
Kung babayaran mo ako sa paggamit ng lugar ko, ay papayagan kita.
Ayos! Parang nakikita ko na ang tuwa sa mga mukha ng mga manonood natin mamayang gabi. Ang ating palabas mamayang gabi ay tungkol sa...
Bayad muna.
Ha?
Magbayad ka muna ng 25 pesos bago mo ikwento sa akin ang palabas mo.
Paunang bayad? Pero senyor!
Ang nangyari kahapon ay hindi na mangyayari mamayang gabi. Ang mga minero ay nagpunta dito kahapon para ubusin ang pera nila. Kaya ngayon ay bumalik na sila sa bundok na puro walang pera.
Walang pera? Pero, kailan sila magkakapera?
Minsan kada isang buwan lang sila bumababa, kaya hindi gabi-gabi ay malakas. Konti lang ang customer mamaya. Baka magsara ako na maaga mamayang gabi. Pero kung rerentahan mo ang lugar, hahayaan ko itong bukas. Ha?
Teka muna!
Senyor, tungkol sa sinabi ko sa'yo, kalimutan mo na lang at huwag na natin pag-usapan ang bagay na yon. Ayos ba?
Ganon?
Magkano ang almusal namin?
Piso lang.
Concetta, umalis na tayo. Ang magtanghal sa mga lansangan ay ang pinakamaganda sa lahat. <laughs> Balik na naman sa dating gawi.
Ah, si Francisco Mileli ba? Hindi ko siya kilala eh.
Ang sabi ni Senyor Moretti, baka gumagamit siya ng ibang pangalan.
Tama. Si Moretti talaga ay magaling sa larangan ng pagkuha ng impormasyon. Kahit kami, hindi siya matalo sa bagay na yan.
Ang sa mama ko, tama ba ang sabi ni Senyor Moretti na wala ang mama sa Bahay Blanca?
Alam ko lahat ng galing sa Italia ng mga yaya o kasambahay na nagtatrabaho dito. Pati kung kanino sila nagtatrabaho. Kung sa tingin ni Moretti wala dito ang mama mo, malamang tama siya. Tungkol sa magtatrabaho ka, kahit na si Senyor Moretti pa ang nagpadala sa'yo dito, wala akong maibibigay na trabaho sa isang batang katulad mo.
Pwede ako maging cook dito, sa barko mula sa Genoa.
Baliwala yon. Yung Pepino Puppet Troupe na sinasabi mo. Bakit kasi hindi ka na lang sa kanila magtrabaho?
Gusto ko magtrabaho mag-isa.
Sige, titingnan ko kung anong magagawa ko. Pero huwag kang masyadong umasa.
Huwag ka masyadong magulo.
Bilisan mo po, Mama!
<laughs> Humawa ka sa akin. <laughs>
Bilisan niyo po!
Ikaw talaga?
Tayo na!
Hindi ka ba nilalamig dyan, bata? Hoy, bata, ayos ka lang ba? Ay, padating na ang taglamig. Mahirap ang mamuhay sa taglamig, hindi ba, bata? Ha? Ayaw mo bang kainin yan, bata? Ha? Hmm. Oh. Ah, ang pangarap ko lang ay makainom sana ng red wine. Mahigit 3 araw na pala akong hindi kumakain.
Marco! Hetong tanghalian mo. Kumain ka. Sige na, tanggapin mo. Tara.
Mahal ko, bakit mo ako ginaganito?
Sa totoo lang, ayaw na kitang makausap. Lumayo ka sa akin! Umalis ka sa harapan ko!
Huwag kang ganyan!
Ay naman!
Bakit mo ginagawa sa akin ito? Ang dapat sa akin ay mamatay. Mamamatay ako ng para sa iyo.
Sige, ituloy mo!
Huwag mo akong pipigilan!
Hindi kita pipigilan!
Kung gano'n, paalam na sa iyo! Huwag mo akong pigilan! Huwag mo akong pigilan!
Master, malaking tagumpay ang pagtatanghal nila doon sa bar kagabi. Sila ang Puppet Troupe.
Ha? Buhay ka pa!
Napakasama mong babae ka, Taksil!
Ganon ba?
Pagbabayaran mo ito!
Kasama nila ang bata. Kung ganon, sige. Umalis na tayo. Opo, Master. Yeah! Ang tanda ko, Pepino ang pangalan niya.
Napakagandang pagtatapos! Ang nagbabagang pagmamahal ko'y namumulaklak na tulad ng mga pulang rosas. Lalago ito mabilad man sa matinding araw o ulan.
Elena, Denise. Mga kababayan, bigyan natin ng mainit na palakpakan na maganda si Concetta para sa napakagaling niyang pagtatanghal. Dagdagan niyong ibibigay niyo kung nagustuhan niyo ang palabas.
Wala.
Ha? Ha? Malas! Puro kuripot talaga ang mga tao dito! Wala silang ibinigay maliban sa palakpakan at tawanan! Wala pala tayong pag-asa makapaghanap buhay dito! Puro mga kuripot sila! Ayoko na magtanghal sa kalye! Kahit nasihan sila, ayaw nila magbigay ng pera! Mga kuripot! Ang magtanghal sa kalye ay hindi po pwede. Sa mga bar at inang dapat natin pagtanghalan. Mga kuripot sila. Ay, kailangan nating makahanap ng libreng pagtatanghalan.
Ate, pwede na ba tayo magtanong sa mga organisasyon?
Oo, pwede. Marco, magtanong tayo sa mga organisasyon.
Ang gusto ko lang ay makahanap ng trabaho.
Marco!
Pagkatapos, hinabol ko yung kabayo pero hindi ko inabutan.
Wow! Kanino karwahe ito?
Huh? Senyor! Buti naman at bumalik na kayo.
Mabuti?
Ah, si Senyor Moretti ay nagpadala ng tauhan niya dito. Talaga namang respetadong tao si Senyor Moretti dito sa Bahia Blanca.
Kilala ko siya.
Kilala mo? Senyor, sikat siya dito.
Ikinuwento lang siya sa akin.
Kwento lang. Pero, tingnan mo ito. Pepino Puppet Troupe. Sumakay kayo sa karwahe ko para magpunta sa bahay ko. Hihintayin ko kayo doon ngayon. Bakit kanya sinulatan?
Anong karwahe? Yun bang nasa harapan?
Tama. Hinihintay kayo ngayon ng driver.
Baka dahil kay Marco.
Posible yon. Pero ang tanong, bakit naman ang Pepino Puppet Troupe at pinatawag niya?
Bakit naman kasi tanong ka pa ng tanong kung anong dahilan? Sumakay ka na lang sa karwahe para malaman niyo kung bakit kayo pinapatawag. Hindi mo talaga alam kung kailan darating ang swerte. Kahapon lang mahirap siya, baka bukas hindi na.
Naiilang ako sa nangyayari. Nagpadala siya ng karwahe para sa atin.
<laughs> Basta kumpiyansa ka lang. Ang maimpluwensyang si Moretti ay mukhang interesado sa Pepino Puppet Troupe. Kaya, ayos na tayo. Sa tingin ko, pwede na tayong manatili dito. Ha?
Sorry, napaghintay ko pa kayo. Marco Rossi, salamat at sinamahan mo sila.
Senyor, ako si Pepino na inimbitahan mo magpunta dito ngayon.
Oo, nabalitaan ko nakakatuwa ang itinanghal ninyong puppet show. At ang mga dalagang ito ba, mga puppeteer?
Si Concetta at si Fiorina.
Tungkol sa show, ang mga palabas niyo ba ay ganun palagi na para lamang sa mga kaunting manonood?
Anong ibig mo sabihin kaunti?
Nakita ko ang show niyo sa kalye.
Kalye? Oo nga, tama ka. Nagpalabas kami sa kalye para sa benepisyo ng mga bata. Pero nagtanghal na kami sa Rancho Balbosa sa harap ng mahigit 300 manonood at napaiyak silang lahat.
Balbosa? Nakapagtanghal na pala kayo sa rancho nila.
Kilala mo sila?
Nagkikita kami ng mga ilang beses lang kada taon. Pepino, kung nagustuhan niya ang palabas mo, siguro magaling talaga kayo. Kaya naman, Pepino, may project ako. Nagbabalak ako magtayo ng isang malaking teatro.
Ha? Magtatayo ka ng teatro?
Tama. Dapat mong malaman, ang mga migranteng Italiano nagpunta rito at umunlad ay pumupunta dito sa bayan para naman magpakasaya at maglibang. Kaya naman, para sa mga kababayan nating Italiano, nais kong magtayo ng teatro para sa kanila, para magbigay ng bagong panaginip at pag-asa. Heto ang plano. Iniisip ko nung una ay maliit na teatro na may 300 na upuan. Pero kalaunan, nagdesisyon akong opera house na 1,000 upuan ang gawin.
Opera house ba?
Iniisip ko nga na ang Pepino Puppet Troupe ang una magtatanghal sa pagbubukas ng opera house na ito. Siyempre, ang gusto ko ay paghandaan ninyo ng husto dahil gusto kong kawili-wili ang pagtatanghal nyo sa teatro ng mga Italiano.
Salamat! Meron kami! Magandang istorya ito! Para sa okasyong yan. Si Marco Rossi, siya ang bida. Istoryang pagmamahal sa mamaya na puno ng pagsubok at bigati sa Rancho Balbosa. Ang mga manonood ay talaga namang malakas sa pinalakpakan nito. Isang Italiano bayani si Marco Rossi. Makakaasa kayo na mapupuno ang teatro.
Magaling. Magandang konsepto, Senyorito Marco Rossi. Pwede bang makiusap ako na manatili ka rito hanggang sa magbukas ang bagong teatro?
Ha?
Mabilis matapos ang paggawa niyan. Tungkol sa mama mo, magpapadala ako ng mga tauhan para maghanap ng impormasyon kung nasaan ba siya ngayon. Dahil maganda kung magkikita kayo sa ating opening night, iniimbitahan ko kayo ng mama mo na magpunta sa entablado para batiin sila lahat doon.
Napakatalino! Talaga matayog ang iyong mga plano at pangitain!
Kung magtagumpay tayo, pwedeng kayo na ang ikontrata na magiging permanente tagapagtanghal. Magiging regular na kayo sa teatrong ito. Gusto mo ba yon?
Napakatalino! Napakatalino mo! Isa kang patron!
Gusto kong bumalik sa Italia.
Ha?
Italia.
Ko.
Kakausapin ko na lang siya mamaya. Makakaasa ka na ako na ang bahala dito.
Marco Rossi, tungkol sa mama mo, tutulungan kitang mahanap siya. Ayos?
Sabi mo, wala ang mama ko dito. Ang gusto ko lang ay maghanap ng trabaho.
Sige, tutulungan din kita sa bagay na yan. Ako ang kukuha sa'yo.
Huh?
Pero hindi ka magtatrabaho. Sumama ka lang kay Senyor Pepino.
Ayoko! Ayoko maging karakter ng isang palabas!
Oh, Marco!
Marco!
Ikaw na ang umayos niyan, Pepino. Nakasalalay dyan ang kinabukasan ninyo.
Opo, ayusin ko po yan.
Marco!
Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko na alam.
Marco!
Hindi mahanap ni Marco si Uncle Mileli, kaya naman hindi niya alam kung ano ang susunod niyang gagawin. Magpupunta si Marco sa train station at may makikita siyang mahirap na palaboy na ipinagtatabuyan. Sobrang kulit ni Marcel at aayain niya si Marco na uminom sa isang taberna. Papayag na lang si Marco na sumama. Ikukwento ni Marco kay Marcel ang pinagdaraanan niya at magugulat si Marco na kilala pala ni Marcel si Mileli. Malalaman ni Marco na namatay na pala si Mileli. Abangan ang susunod na episode. Ang sulat ni Mama sa akin.